Nanaginip ka ba ng ngipin? Kadalasan ang panaginip sa ngipin na nalaglag o naputol ay karaniwan na sa ating mga Pinoy ay iniisip na may mawawala na mahal sa buhay. Ngunit mas maraming kahulugan at atin itong tatalakayin. Unang selos. Dahil mahalaga ang mga ngipin, naniniwala ang ilang tao na ang panaginip tungkol sa pagkawala ng ngipin ay maaaring sumisimbolo ng selos sa posibilidad na may mahalagang bagay na maaaring mawala. Pagtaas ng stress. Dahil kadalasang may negatibong pakiramdam ang panaginip tungkol sa pagkalagas ng ngipin, maaaring nagpapahiwatig ito na ang isang tao ay nasa ilalim ng matinding stress. Kawalan ng kontrol. Isa pang sikat na interpretasyon ng mga panaginip na may kinalaman sa pagkawala ng ngipin ay ang pakiramdam ng kawalan ng kontrol. May mga pag-aaral na nagpapakita ng kredibilidad sa ideyang ito. Malalaking pagbabago sa buhay. Maraming tao ang naniniwala na ang panaginip ng pagkawala ng ngipin ay nagpapahiwatig na ang isang tao ay nakakaranas ng malalaking pagbabago sa buhay. Ang mga transisyon na ito ay madalas na nakakagulat, kaya't iniisip ng ilan na ang ganitong uri ng panaginip ay mas madalas mangyari kapag may mga pagbabago tulad ng pagtatapos ng pag-aaral o pagbubuntis. Madalas na iniuugnay ang panaginip ng pagkalagas ng ngipin sa stress o pagkabalisa na maaaring konektado sa teorya ng sensasyon sa ngipin. Kung ang stress ay humahantong sa pagngangalit ng ngipin, maaaring ito ang dahilan kung bakit ang stress ay nauugnay sa ganitong uri ng panaginip. Kung nanaginip ka nito, comment down below at aking susubukang sagutin.